Hoy! Ikaw ha? Bakit ka ba sumusunod sa akin?
Wala po ko ibang mapupuntahan. Tulungan niyo po ako.
Bakit? Asan ba yung mga magulang mo?
Hindi ko po alam kung nasan siya. Parang awa ninyo na po. Tulungan niyo po ako.
Hey, naku, naku, naku! Oo na, oo na, sige na! Ay, mahal! I miss you!
Sino naman to?
Oh, ikaw. Anong pangalan mo?
Elisa po.
Oh, ito si Mando. Siya ang boyfriend ko. Tutal, siya lang naman ang kasama ko dito sa bahay, eh. Pwede ka nang tumira sa akin.
Po? Talaga po? Maraming salamat po.
<laughs>
Ang bait-bait niyo naman po.
Sino mabait? Hoy, hindi ako mabait ha. At saka, ito tatandaan mo, hindi libre ang pagtira mo dito. Naintindihan mo? Maninilbihan ka sa akin, ha? Sagot!
Opo.
Oh, ano pang ginagawa mo dyan? Halika na, pumasok na tayo. Marunong ka ba maglaba? Magsaing, magluto, mamalansya. O ano, patapos ka na ba dyan?
Opo.
Oh, yan pa, ha? Oh, tapusin mo yan, ha? Pagkatapos, bilis-bilisan mo dyan, pupuntahan tayo, may pupuntahan tayo sa palengke.
Mahal, ano ba yan? Huwag masyado mainit ng ulo.
Eh, kasi ang bagal-bagal nito eh. Ay, ikaw talaga, ah. Gusto na naman ng pantayano. Mas mababa, mas malaki taya.
Hindi ko na mainit sa'yo eh.
<laughs> Ito din po, ate mo na. Ah! Ay, dali!